Ubos lahat ng taga-Masangkay dito. Lahat talaga nakakuha na. Ayan o. Wala to. Ayan, pero mo po, forma na. Hmm. Lahat ng mga walang M O A, eh, makukuha na. Ito may mga M O A to. Hindi pa hindi makuha to. Babayad sila ng ano. Yung mga kabilang side naman, makikita nyo guys, uh, walang gantong M O A. Ayan. Walang kabilang side. One side parking lang nabigyan dito eh. Pero isa dito, makukuhanan. Ayan o. Ayan guys. Oh. Ubos lahat ng Masangkay na mga nakaparking dito. Ayan o. Kita nyo guys. May karga na o. Natak na oh. Tataas. Ito oh. Tulak na lang din yan guys oh. Kabilaan.